Saan ba? Nasa labas?
Oo, oh, pagala.
Yan na. Ay, ito to. Tara, teka, kaya napakan ko na. Idol, kunin mo yung ulo ha. O, tika, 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 tika.
Oh, nandiyan. Sige, biya mo. Biya mo.
Hindi yung ulo lang.
Sige.
Sige, kunin mo na yung buntot.
Ikaw, yung ulo.
Kunin mo yung ulo, kunin mo yung buntot. Yan.
Tara. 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 Tignan ko lang yung ilaw ko. Sige, diretso mo.
Tuklaw ko yun mga boss, ha. May tawag si tropa dito ngayon sa ano, sa San Antonio, Nueva Ecija. Dito sa barangay ano po sir?
Cristo.
Barangay Santo Cristo, dito sa Tumana. Ayun, natawag ni Idol Tropa to. Uh, sinamahan natin kasi dito sa Nueva Ecija. Ito, uh, ito yung nakita pinagbalatan ano tropa.
Halos parang buntot pa lang yun.
Oo. Gawing buntot na po ito mga boss. Doon nakita. Tsaka nakita na mismo yung ano, yung cobra kahapon. Bumalik daw sa flooring. Kaya yun yung uh, hanapin natin dito kung di pa lumabas.
Meron na talaga dyan.
Eh, pagkain nila sir, mga reto, kinakain din po nila to.
Ayun niya, oo.
Itong mga kiti.
Kaya ako nauubos pala yung kipiki, hindi ko alam kung saan napunta.
Ay, ito yung, eh, ay, yung mga pinagbalatan mo.
Ang dami pinagbalatan.
Eh, ito mo, ayan.
Yung unos,
Abi may hu.
Ay, yung mga
pakita mo.
Abi may hunos ah.
pinagbalatan.
Uh, yung mga unos oh.
Dito na.
Nakita nga niya kahapon, may nakasungaw daw.
Diyan, dito nakatira.
Kaya mga tropa,
Doon ka pa.
Abay, huwag ka na makikuha-kuha, baka mamaya na.
dito po nakita dumungaw yung ano, yung...
Oh, mga expert sila dyan.
Sila na mo bahala.
Dito po nakita dumungaw yung cobra. Dito ba dyan?
Oo, oh, dyan.
Diyan, may butas po na eh. Ay, dyan lumabas.
Ah, nakita, nakita nyo na po mismo dito ano, kahapon.
Daming unos.
Hindi, nakalabas po yung ulo niya.
Daming unos, no?
Sinilip mo na ba?
Ami ah, siya, may hunos yun.
Dati pa kami nakakakita eh, kaya lang hindi namin alam kung saan palabas yung
Ibig sabihin sir, ito sir, talagang kwan talaga yan. Yung kaliskis niya, ano.
Opo. Sa may part ng ilalim ng katawan niya.
Ibig sabihin siya, malaki yan. Sa hunos nakikita yan, oh.
Eh, opo.
May mga unos pa sa loob, tropa.
Pasagin natin.
Sa loob? Oo, may mga unos pa sa loob.
Ayun na, kumakanta.
May ulos din daw.
Dito banda. Yan.
Uy, baka tumpa yung ahas.
Neta.
May maso ba kayo?
Maso.
Wala.
Dulo sa abay, yung dulo.
Alam mo, bakal
Yung dulas po na bilog.
Oo. Pwede na.
Testingin natin to kung kaya.
Malambot lang po, malambot lang naman yan.
Pero, pwede ka na?
Manipis lang naman eh.
Ay, malambot lang.
Ah, sure na laki ah.
Malabot na yan, alam mo, bakal yan.
Alam pa ka yan eh.
Opa.
Mga tablak daw yan, yung mga vlog na um,
Ah.
eh, ko lang sila nakita ng personal.
Ah, dami mo na sa loob.
Ha?
Ayun, yun, yung bahay niya, idol. Yan o.
Ano, may bakas.
Yan, yan, yan.
Gilid yun.
Kaya pala pagka Madaling araw, putak ng putak yung mga manok na, pakaingay, magigising ka.
Mga expert sila din.
Sana andito pa.
Nandiyan pa.
Sana.
<laughs> Yan.
Nandiyan pa.
Hindi kaya, aalis kaya yun.
Hindi alis ko.
Hindi po kung talagang...
Pag bahay niya po ito, di balik-balikan niya lang.
Eh, naano ko ka.
Pero may time na lalabas naman po kung talagang magbibilad siya. Yan o, yung pinagbalatan, malaki na rin siya.
Malaki-laki na.
Kaya,
Oh.
Oo nga, ano.
Sige.
Sa loob. Di pa?
Ayan ba na?
Buti hindi kayo nadadali sa gabi.
Kaya,
Kaya nga,
Kapag kayo lumalabas, hindi kayo nadadali sa gabi.
kaya ako lang pupunta sa gabi.
Wala pa naman motor eh.
diyan pa naman nakagarahe yung mga motor.
Oo.
Eh kung matapakan mo.
Patay ka.
dito lang sa gilid, maluwag.
Rest in peace ka.
Kaya nga eh, kaya nila eh. Eh kung yung aso po eh, nakakagat ka, mabubuhay ka't may
Trabaho.
Ay, hindi.
hindi. Eh, yan kung makagat ka, patay ka nga naman.
Diyan, may, may, may Grace o Saint Anthony na lapag mo dyan.
May flower.
Oo, may flower. Patay ka dyan.
Parang may ano doon.
Dito wala na.
Nandiyan nga na pupunta.
Sige. Sige.
Saan pa yung butas niya?
Eh, gabi rin, malambot.
Ito, meron pa.
Eh, nakuha ka tagayo.
Wala. Yan, yan ito. Pag wala dyan, di.
Meron pa ba sa tabi dyan?
Meron.
Di kaya sir kapag gumagay na umiikot sa loob, naghanap ng ibang lungga.
Hindi
Iikot yan, tropa.
Oh.
Yun.
Sige.
Meron pa?
Oo. Sige. Sige.
Apat pala sila.
Gusto na natin
Iikutan niya si...
Maubos flooring mo kwento ka.
iikot yan.
Kaya
Hindi, lalagyan ko na
Iikot siguro
mo siya eh.
lang, mahuli na lang.
Tuloy ang flooring.
Yung ilaw ko.
Oo, wag lang yung matuklaw ka niya.
Yun nga ang tinatawag.
Madali lang ka flooring.
Eh, lalo yung bata kay lagi dyan.
Abay, oo ah.
Mapakanigo.
Ayun, ayun.
Wala ilaw ko.
Ayun.
Nakakalimutan kaya tayo doon ah.
Ang flooring nakakabili.
Kahapon lang po ba nakita to?
Pero yung buhay, hindi nakakabili.
Kahapon lang po nakita. Kahapon niya nakita. Eh, yung nakita niya, malaki lang din eh.
Ito, wala na.
Eh, ngayon yung unang namin nakita, ganun kalaki, ganun kalaki na.
Wala na dito. Hindi, hindi. Ito, dito.
Yan.
Oh.
Nakita mismo yung ulo?
Hmm?
Di ba napangasawa na, Rere?
Kung hindi na.
Bakasan natin.
Si Baya, panganay.
Ah, ito, sino nga pangalan?
Ay, kapag
Sa Japan.
May apo ka na.
Dalawa.
magtatatlo na.
Aba, bless.
Si Ate Pesa.
Tatlo na.
Sino si Rape?
Anak ko sa Ate sa Ate.
Nag-asawa na ba yun?
Oo, nandiyan.
Nahiya lang nga ako
Yan yung ano, kay mami.
Ano ba?
namamali tuloy ako, eh, mapapare kita, nahiya lang akong kunin kitang pare.
Ba?
Eh, nakakahiyang ko eh, hindi kita mapuntahan eh.
Ayun. Kinasal na ba yun?
Pinasal sa wisla.
Oh, maganda nga.
Nandiyan na.
Eh, pupuntahan ka ako. Ay, nahiya ka
Hmm, ito maluwag.
Nakakita.
ako.
Maluwag.
Nakahiya.
Oh. May bakas.
Pero,
Sabi ngayon eh, parang naliligaw akong pare.
O doon, i-video-video mo sila.
Tatawagin ko eh.
Kamano ka sa...
Namamali tuloy ako.
Tingnan natin. Alas dos na, kain na tayo.
Oo, maluwag na nga dyan banda.
Mama daw.
Oh.
sige.
Taga
Lagyan mo na.
Oh.
taga pala.
Lagyan mo na dito para isang klaro na.
Oh.
Ah, kasama si Ape.
Oh.
Hindi, kaya ate.
Away, pati tayo mo dalawa ako.
Oo nga.
Mahuli sana.
Sana nga, para mawala ng kaagam-agam.
Yes, yes, kagabi.
Delikado yan sa gabi.
Ayan, may supot. Andyan nga. Ayun.
Hmm, kaya iikot yan.
Ha?
Iikot yan.
Lumulubog na rin dito.
Nauubos yung flooring ha.
Ano gusto mo? Mubus ang buhay mo, flooring?
Eh, flooring na lang. <laughs> Baka mapunta pa sa cemetery.
Oh, Saint Antonio, may progreso. <laughs>
Dito, wala na dito. Diyan.
Yan ba?
Ang tanong, andyan pa kaya?
Nag-evacuate na daw po ba?
Wala dyan, tropa.
Wala na bang butas dyan?
Wala na. Yan na lang.
Butas pa ito, hanggang doon.
Yan na lang.
Ito.
Basa.
Sana, andyan.
Wala na.
Ha?
Parang butas.
Ay, doon po nga. Delikadong pa rin natin lahat to. Magaling solusyon. Pero kung talagang wala ng butas,
Yun yata. Ay, ay, sino? Oh.
Meron pa.
Yan natin.
Ay, siyoso pa, nakasitienda pa.
Ay, ako, ba't ang ba't?
Oy!
Ay, ngayon ko binabanggit. Huli nga ako nakita yung lalaki sa gano'n, nakakahiya mo ka. Nahiya. Namamali-mali nga ako, kaya napapanik ko, hindi naman natuloy.
Ilan buwan na ba yan?
Six months.
Aba, di mo, dami na.
Ha? Ah, dumi na, tara, dumi, nakakusyoso kami.
Ba?
Hindi na kuya Ante Mike.
Wala ba?
Hindi kayo umalis na?
pag wala na po siya rito, lumabas.
Lumabas.
Talino ya, nakita kahapon, delikado ya tayo ngayon, eh kasi mo.
O, na kasi, nakita kasi siya eh, kaya talino rin eh. Pero makikita po pagka
Ang dami.
Ha?
Ang dami.
Eh, dito po sa gilid niya, rere, dito.
Kaya mo sa mabagbag na lahat, sabi ko ano na lang.
Ang dami ipis.
Ilalim siguro ng ano, baka
Hmm?
Eh, alam naman nila yung mga bahay.
Bahay po niya to sir, pinasukan niya rin.
Ang daming balat sa loob eh.
Talagang, ang nagkataon lang talaga, lumabas na kapag wala na rito.
lumabas.
May butas pa ba?
Wala na.
Dire, ere, sa gilid po nila.
Kaya pala, pinabuhin mo yung lupa.
Kaya mga tropa, mukhang hindi natin nabutan.
Hindi, binarahan na.
Pero malaki na rin yan.
Ebe yung kasing ahas, kahit na malaking ganyan, kahit maliit yung butas,
Wala na bang butas dito?
Kaya sa gilid niya, kaya
nakapalad, nakapagpala. Eh, nung araw may may kuburi eh, sa Wayebe.
Kaya tiniktik ko lang din yan eh.
Abe, baka din laki nung ano nung hagdan eh, tinakma ko lang.
Wala.
Dawa. Abe, wala akong tingnan yan.
Ito.
Pinapunta lang ng sa akin ganito yung pagkakawa.
Po.
Meron pa.
Eh, kahit pala tigil-tigil mo ganun na ganun.
Wala yung buto.
Sige po.
Pero mas
Binabi. Yung iba po, lumalaki po.
Ang lamig po.
Next ka na po ba yun?
Binabi yung kawayan ganito laki na ako. Ala pa nga eh, baka nakalabas ka lang.
Kaya ka din yan, pagkakala ka wala dyan.
Diyan dyan na lang.
Sige. Sige,
Mga kwan na, no? May ng waragay. Wala siyang dikit na siya.
Hindi kailangan sasinimentuhan yan. Lalagyan na rin yung pakwan, hindi na papasok.
Hollow block para para wala nang
Wala na yun.
Dinikit na.
Wala na, nakalabas pa. Sa gilid na yan.
Wala na.
Oh, ano yung mga pinagbalatan mo?
Oh, meron pa dyan. Oh,
Ah, meron pa dyan.
Kaya sa
baka dyan po yung
Baka ano.
gilid na yan.
ano, baka meron pa dyan.
Oo, ayun na.
Gilid.
Ha? Wala, wala na.
Meron pa dyan.
<laughs>
Oo, meron talaga.
Ayun, Jeff yung ba?
Eh, nakakakita ng ano.
Malay mo sumiksik.
At hindi, may bakit nga pala na kahit on.
Oo.
May balat kasi yun na
Nakadikit na.
Dikit na sa lupa eh.
Ay, talagang... Ay, hindi.
Wala kayo sa kahoy mo sa kasalansan?
Wala.
Ito, delikado po yung mga ganito.
Baka nakasilip yan.
Oo.
Ang lalim ng mga ganito.
Ganyan.
Dapat po yung mga kahoy, may patungan sa ano, sa taas.
Abay, bilad mo na nga rin yan.
Yung nakikita po siya sa ano.
Kumukuha ka ng kahoy na
Baka pandating pala, ahas pala yung nasa ibabaw.
Kaya sabi po sa vlog sila, madam, yan, pinapanood nila tayo.
Oo. Patay ka.
Kaso yung nakuha na
Yung kahoy na yun, paglulutuan mo na naman yun.
Pero ang sabi ko
cobra dito.
Ng sopas, arroz caldo.
naman, pag hindi mo naman nasaktan yan, hindi ka makakadating yan.
Wala na.
Opo.
Ah, nakalabas.
So ayun, uh, nawarak na natin yung kung ano, yung kung saan siya nakita. Mga pinagbalatan na lang yung mga inabutan natin na ito.
Hindi natin nabot.
So check natin yung paikot kasi may ano na magbibilad kasi yan minsan, maghanap ng pagkain.
Hindi natin paligid.
Kaya check natin paligid, baka sakali matsempuhan natin yan sa ano.
Pero, pero sir, hindi yung may trace yung saan siya gumapang.
Naku, pagka ganito po kaluwang, hindi po gano'ng makikita yun. Pero kung yung dadaanan lang po sana niya eh, mga ganyan lang kakitid na pahaba, makikita po yung dadaanan niya.
Ah,
Kasi hindi naman po natin alam kung gumanon, ganyan.
Hmm.
ayun.
Saka marami tapak na ano eh, mga bibi.
Kasi may, di ba, iba, iba siya sabi may mga gasgas sa katawan, gano'n.
Opo, ganun po talaga nakikita namin.
Oh, dinatakma mo pa, baka bigla ka dyan.
So ayun, sige, uh, check na lang natin yung paikot.
Ah, tingnan na lang. Sige.
Alay, saan down?
Wala, wala.
Asan ba? Nasa labas?
Oo, oh,
Dito.
Yun o, yun o. Yun o.
Ito,
Ito. Ayun na, ayun na, papunta dyan. Kaya papunta na dyan. Ayun na, ayun na. Ayun na.
ay, ito, ito. Ito, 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 napakan ko na. Ito, kunin mo yung ulo, ah. Oh, teka, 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 teka.
Ayun dyan, sige, biyan. Biyan mo.
Hindi yung ulo lang.
Sige.
Sige, kunin mo na yung buntot.
Bitawan mo. Sige, ulo.
Kunin mo yung ulo, kunin mo yung buntot. Yan.
Okay.
Oh. Ayan, bagong balat lang.
Ayo, ayo, nahuli, ere.
Oh.
Gaano kalaki?
Pinag pinagpapalo ko itong ano eh.
Laki-laki na. <laughs>
Ha?
Ay, malaki nga eh.
Pinagpapalo ko to. Siguro lumabas.
Nalulukan.
Saan mo nabulabog dito?
Dito, pinagpapalo ko nga to.
Ay, sa P B C?
Oh.
Ah.
Siguro lumabas.
Po kaya yan?
Oo, yan.
Kala na huli. Oh, ganyan kalapad yung ano.
Ayan, ayan.
<laughs> Ito, pinagaganyan ko to.
Oo.
Tapos nakita ko may gumagapang na dyan.
Saan niyo po nakita?
Dito po,
Eh, baka nasa loob ng P B C.
Sa damuhan, sa dinaanan po natin kanina.
gumagala ko dyan. Ha?
Hindi.
Sa dinaanan po natin kanina.
Dito, sa Masukal. Kasi pinagaganyan ko to eh.
Ayun po nga.
Ah, baka nasa hose.
Nasa loob ng P B C siguro.
Pinag-apakan ko.
Boss nga.
Sige, pakita mo yung ano niya.
<laughs> Nalulukaya.
Kunin mo muna yung ulo na ito. Mga makakabit ka siya sa ano. Doon mo na lang yung ano.
Hindi na ako?
Yan nga yun.
Cobra ba?
Ayan, laki ng ano, balat.
Eh, baka talaga natin nila dali. Sana hinuli nila yun nga yung meron ng team. Cobra nga kuya, delikado. Cobra ba? Oo, cobra.
Ha?
Cobra nga naman. Cobra ba yun?
Nahirapan tayo.
Ah, Cobra King.
Ay, takot nila ka.
Sino yung balat? Yung laki.
Gumagala lang pala.
Eh, kumakain.
Isa lang kaya ko di.
Pero babalik din mamaya hapon.
Ano?
Parang hindi niya nakita ko kahapon.
Sana baka tumilansik sa'yo yung...
Oh, ay, ako. Tara, daing kamandag. Oh. Hmm? Oh, napakarami.
Ay, pa, ay, oo nga, ito may kamandag.
<laughs>
Pero pala yun, ano?
Ay, natatanggal nila yung kamandag.
Oh, dami.
Pero pala yung kanta.
Ala nang kamandag ngayon yan.
Kasi maliit lang ulo.
Kuya, ala nang kamandag ngayon yan.
Eh, oh, tignan mo, sir. Ito, kakulay niya lang, oh.
Yan nga.
Oh.
Ate, lapit mo yung
Oh, yung
Ah, yan yan.
Oh.
lapad.
Oh, yan nga yun.
Oo, yan yan.
Hinlapad niya. <laughs>
Yan
Oo, siya nga.
Sa lapad,
nga yan.
Oo, yan yan.
oh.
Yan.
Parang kwan lang siya, pero tignan mo, kahit sa mga yugis yung pinagbalatan niya, yung laki niya.
Hanggang di kasi sila nagagalit, di naman lalapad yung ulo.
Paggalit lang.
Ayan, oh.
Isa lang. Isa lang kaya yan?
Baka nilabas na yung ulo niya.
Tsaka makikita niyo mga boss, talagang yung kinis niya
Ulo lang nakita niya.
Pero yan yan yung kaya nakita mo.
ibang-iba, bagong palit talaga.
Sabi mo maliit lang eh, no? Yan nga siguro yun.
Nag-uno siya, no?
Oh.
Dahil di naman siya galit eh, no?
Lumalapag, lumalapad daw sila, lumalaki sila tignan.
Oo po. Oh. Pero pag titignan niyo yan, bilog, lilit lang siya, malit lang siya.
Oo.
Pag nakaganyan siya, yung ano.
Oh.
Oh.
Matabalan niyo daw po.
Ayun naman.
Eh, ayoko nga.
Oo. Sige, okay na yan.
Oh.
Hawakan niyo na, sir.
Kahit wala pa daw sa leeg.
Kaya mga tropa, yung nakita nila sumilip dito. Positive eh, ito
Ah, hawakan niyo po para ma-experience niyo kung gaano ka.
Yung pala
Kinis ang bagong Ay, andito po yung kamandag sa ulo.
Ay, Karel, Karel, pakabigyo kita.
Eh.
Hindi, ayoko hawakan niyo.
Gagi lambot oh. Niluluto po ba yan?
Malamig.
Eh, kuya, pag nahuli yung ganyan, inaalagaan niyo pa. Ganun.
Ah.
Kuya, inaalagaan niyo yan. Ganun.
Hindi, hindi po.
Ah, niluluto. Ganun.
Hindi rin po. I-release din po ito.
Ah.
Sa malayo po.
Ay, hindi po pinapatay, ano?
Kaya pakuha nila.
Bawal po eh.
Nilalagay yan sa B F.
Bawal yan.
Ay, gano'n.
Hindi po ba King Cobra yan?
Idol po.
Hindi, pag pamol.
Kala ko pwede po chicharon yan.
Pag, pag King Cobra po, pag doblehin niyo po sa haba to.
Ah, mahaba naman siya, pero
Eh, ano lang po yan?
Mas mahaba po yung ano, King
payat lang.
Ano pong tawag
Cobra.
Pero payat lang.
sa cobra niya?
Spitting Cobra po, Philippine Cobra.
Philippine ko.
Eh, kuya, pag sinusurrender niyo dun yan, may bayad kayo, gano'n.
Wala.
Wala po. Sa ano po inaano?
Hala, government kinemerot yan eh.
Wala, ano, government.
Wala na kayang kasama yan?
Eh, dapat kamo swelduhan niyo kami, hinuli kamo namin
Protected area.
So natin.
yun.
Wala na kayang kasama yan, kuya?
Pero kung yung nagbalat, sir, siyang siya na yan.
Ikutan pa natin, sir.
Kasi sinlaki niya eh.
Ay.
So yun mga boss, ah, nakaisa na tayo.
Kain lang po ng manok.
Pero ano, ah, isang beses pa
Napatay.
Kasi mo nga
Kaya ano pa lang nila
natin ano.
kamo, nagpapakain lang
Meron
pinaparescue kuya?
daw ng manok.
pang ano, meron pang ah, area dito na hindi na check kaya ah, check na rin natin paikot para ma-sure kung may mga kasama pa siya or ano,
Napatay? Oo, oh, pag na pag may napatay na, sa kanila na, saka lang sila magpaparescue.
Naku, eh, palagay ko ando kila ate.
makakuan yung paligid.
Yung kila yung sa hipag ko din eh.
Opo.
Yung bahay nila kasi hindi nilagyan ng ganyan.
Hindi na po nagagalaw. Maraming tambak.
Nagluluto sila ng
Tsaka yung pagkakagawa ng bahay nila ganyan, nakakakita rin sila ng
Hmm, opo. Sa gawing likuran dito. Ah, idol, tignan na natin ito yun.
Sir, huwag niyo po palapitin yung bata.
Oy, Keko, huwag ka lumapit dyan.
Opo.
Ah, gamay ka man. Ay, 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 ay.
Kaya mga tropa, umikot pa tayo sa
Yung mga dyan, bawal lumapit dyan eh.
May part pa pala ng kulungan dito. Kaso, ano naman siya, wala siyang mga tambak. Buti na lang wala siyang mga tambak.
Ang nakataas.
Okay. Wala yung tambak. So, tignan na rin natin yung paikot nito.
Yan ang kinakaway ko mo. Kaya, lalo. Check, check na.
Anit na ikaw ko. Ano lang itong text eh. Sitikaw din eh. Ang bigat ng teklo. Sitikaw din eh. Baka mababigat yung teklo eh. Yan ikaw ano, wait mo.
Bahay kami.
Okay na ako dyan.
Kambing. Ah.
Meron bang snake eh. Mama, hmm, mama, hmm, papa.
Yan ba sir? Ano pong laman niya sa loob?
Anak ko na, nabibili ko.
Ano lang yung
Darak.
Ah, go inside.
Malinis naman.
Um,
Doon po sa may likod po.
ay, may oregano po.
Ito po, ito.
Ay, sa may oregano po. Pero po ba?
Ayan. Ay, ito po.
Basahan na po.
Pero pag ganitong, ano, pero pwede rin siya magtago. Kaya lang. Ayan.
Ito.
Ayan. Hindi siya titira dyan, sir. Wala po dyan. Opo, tubig-tubig na po yan.
Tugay, tingnan mo nga, babalik na raw rin. Dito na pala papunta.
Babalik na ayaw.
Ayun, na success yung mission namin dito.
Sa inyo lahat.
Yung tawag ni, ano, ni Tropa ito. Kaya, siyempre, kahit tawag niya, tawag ko, magkasama pa rin kami yan.
Hmm.
Uh, hanggang sa uli, walang iwanan yan.
Yan. Kaya asahan nyo, hindi tayo mawawala ng vlog.
Uh, salamat.
Dahil marami tayong tawag.
Kaya salamat kay sir. Ayun, kay sir, anong pangalan, sir?
Sir Rainier. Rainier Ramirez.
Ay, si Renier Ramirez ng San, Santo Cristo, San Antonio, Nueva Ecija.
Tama po ba? Oo. Santo Cristo. San Antonio Nueva Ecija.
Ayan, mission. At uh, nakuha niya yung pag-ipon.
Yan, nakita yung dumungaw. Hindi natin dinatnan, kaya nakita natin gumagala.
Uh, so, yun.
Yan.
Okay.
Success.
Yan, hanggang sa muli mga boss. Yan, salamat sa patuloy na sumusuporta at God bless po sa inyo lahat.
Thank you.